Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang thriller series na Mask Girl. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang episode sa isang cute na bata na nagngangalang Kim Momi na sumasayaw sa entablado kung saan pinuri siya ng mga manonood. Dahil dito, lalo siyang na-motivate na maging isang superstar. Ngunit mukhang imposible ang pangarap niya dahil sa kanyang pagdadalaga ay unti-unting nagbabago ang kanyang itsura. Maging ang kanyang ina ay sinabihan siya na tigilan ang kanyang pantasya. Kinalaunan ay nahiya na siyang mag-perform at pinili na lang maging audience sa mga show. Noong two thousand nine, namuhay si Momi bilang isang ordinaryong empleyado sa isang opisina. Ngunit isang gabi, nakita ni Momi ang show ng isang artista sa T V, at tila nabuhay muli ang kanyang pangarap. Simula noong gabing iyon ay ginamit niya ang social media upang mag-livestream at maipamalas ang kanyang talento gamit ang stage name na Mask Girl. Dahil sa lambot at ganda ng kanyang katawan ay dumami agad ang kanyang views. Sa araw ay nagtatrabaho siya sa opisina kung saan ay minamaliit siya ng mga kasama, na ang batayan ay ang panlabas na anyo ng isang babae. Ang best friend niyang si Yu Sang-sun ay katulad din niya na nakakaranas ng hindi patas na pagtrato. Napagtsikahan nila ang bagong empleyado na si A-Room na kumikerengking sa mga lalaki sa opisina nila. Ang boss nila ay si Park Gi-hun na isang perpektong lalaki para kay Momi kaya minsan ay hindi maalis ang titig niya sa boss. Sa kasamaang palad ay may asawa na ang boss kaya tinatago niya na lang ang kanyang feelings. Sa gabi ay pagla-livestream ang pinagkakaabalahan ni Momi. Gamit ang kanyang maskara, kinukuha niya ang atensyon ng kanyang mga followers. Sumunod na araw, napagalitan ng boss si A-Room sa harapan ng mga empleyado na ikinatuwa ng magkaibigan. Gayunpaman, bago umuwi ay sinabihan ni Momi si A-Room na pagpasensyahan ang boss nila dahil minsan ay may sumpong ito. Nang papasok siya sa istasyon ng tren, naalala niya na naiwan niya sa opisina ang beep card kaya binalikan niya ito. Di niya sinasadyang maaktuhan ang lihim na relasyon ng boss at ni A-Room. Dahil sa nakita ay naiyak siya sa sama ng loob. Noong gabing iyon, uminom siya ng maraming soju. Nang malasing siya ay di niya namalayan na naghubad siya habang naka-livestream, dahilan upang masuspinde ang account niya. Kinaumagahan ay doon niya lang napagtanto na pinagpiestahan ng mga fans ang katawan niya. Pagpasok niya sa opisina ay nandoon pa rin ang galit niya kay A-Room. Di niya napigil ang imarites sa mga kaopisina ang lihim na relasyon ng boss nila at ni A-Room. Pauwi ng bahay, nakita ni Momi ang boss na di kaya ang sarili sa kalasingan. Sinubukan niyang ihatid ito ngunit di niya alam ang address kaya napilitan siyang samahan ito sa motel.
Pagkagising kinabukasan ay agad na umalis si Gihon nang hindi nagpapaalam kay Momi na mahimbing ang tulog. Pagdating ni Momi sa opisina ay agad niyang nalaman sa kaibigan na nag-resign ang boss at si A-Room ay nilipat ng opisina. Makalipas ang ilang sandali, na-shock si Momi nang makatanggap ng email na nagsasabing kilala niya si Mask Girl. Nagsimulang mag-alala si Momi nang malaman na may nakakaalam na ng kanyang sikreto. Pagdating sa bahay, nabawasan ang pag-aalala ni Momi nang makachat niya ang isa sa kanyang top fan. Lumalabas na ang account na Once Upon a Prince na isa sa followers niya ay ang kaopisina niyang si Ju Onam. Si Ju Onam ay mahiyain at hindi nakikisalamuha sa mga tao simula nung bata siya. Madalas ay biktima siya ng pambubuli kaya minabuti niya na lang na manahimik at hangga't maaari ay lumayo sa mga tao. Nahanap niya ang kasiyahan sa panonood ng anime at pangungulekta ng laruan. Takot siyang tumingin sa mata ng kausap kaya pinili niya na tumingin sa kamay kapag nakikipag-usap siya sa iba. Isang araw, nang makita niya ang mga kamay ni Momi sa opisina, nasorpresa siya dahil ang nunal sa kamay at kulay ng nail polish ng idol niyang si Mask Girl ay parehas ng kay Momi. Simula noon ay nagsimulang bantayan ni Onam si Momi bilang isang mask girl at bilang kaopisina niya. Matagal nang gustong ipagtapat ni Onam ang feelings kay Momi ngunit wala siyang lakas ng loob. Isang gabi, dahil sa pag-aalala ni Momi na may nakakakilala na sa kanya, nagsabi siya na magkikwit na siya sa pagla-livestream. Isang fan na may pangalan na Handsome Monk ang inimbitahan si Momi na makipagkita na ikinaselos ni Onam. Di nagtagal ay nagkita si Momi at Handsome Monk sa isang bar. Nang hubarin niya ang suot na maskara ay di niya inaasahan na magugustuhan siya ni Handsome Monk. Hindi niya alam na nakipagpustahan lang ang lalaki sa mga kaibigan na makaka-score siya sa kanya. Samantala, galit na galit si Onam matapos basahin ang ilan sa mga status ni Handsome Monk na gustong umiskor kay Momi. Sa kabilang banda, niyaya siya ng lalaki sa isang motel. Nang hindi siya pumayag sa gusto ng lalaki ay sinabihan siya nitong wag siyang choosy at hindi siya maganda. Hinarap niya ang lalaki at nagpambuno sila. Nang sugurin siya ng lalaki ay tumama ang ulo nito sa lababo kaya nawalan ito ng malay. Natakot si Momi at hindi alam ang gagawin. Nang makita niya ang message ni Onam ay tinawagan niya ito. Di nagtagal ay dumating si Onam upang tulungan si Momi. Sa awa niya kay Momi ay pinauwi niya ito at sinabihan na siya na ang bahala sa lalaki. Nang umalis si Momi ay buhay pa pala ang lalaki. Nagpanik si Onam at napatay niya ang lalaki. Sumunod na araw, nag-resign si Momi sa kumpanya nang walang nakakaalam. Hindi siya nagsabi kahit sa kaibigang si Sangson. Nalungkot si Onam sa desisyon ni Momi. Kinuha niya ang address ni Momi upang isauli ang mga personal na gamit nito. Nagpunta siya sa apartment ni Momi ngunit walang tao doon. Pag-uwi niya ay nakita niyang muling nagbalik si Momi sa pagla-livestream. Sinabi ni Mask Girl na iyon na ang huli niyang livestreaming. Habang sumasayaw siya ay agad na pinuntahan ni Onam ang apartment niya at pilit na pinabuksan ang pinto.
Di nagtagal ay pinatuloy siya sa loob ni Momi. Alam na ni Momi na si Onam ang may-ari ng Once Upon a Prince na account. Dismayado siya dahil matagal na pala siyang sinusubaybayan ng kaopisina. Nang sabihin ni Onam ang feelings sa kanya ay natawa lang siya dahil alam niyang pare-parehas lang ang mga lalaki na katawan lang ang gusto sa kanya. Nagalit si Onam at pinilit siyang ihiga sa kama. Di siya pumalag at hinayaang sibakin siya ni Onam. Gayunpaman, nagulat siya nang makita ang mukha ni Momi na nakabalot ng benda. Sinamantala ni Momi ang pagkakataon na siya naman ang umibabaw kay Onam upang madali niya itong mapatay. Nagpa-plastic surgery si Momi upang burahin ang lahat ng nakaraan niya at muling magsimula ng panibagong buhay. Lumipat ang eksena sa ina ni Onam na si Kim Kyung-ja. Tatlong taon pa lang si Onam nang maghiwalay ang kanyang ama at ina. Mahal na mahal siya ng kanyang ina. Lahat ng pwedeng pasukan na trabaho ay pinapasukan ni Kyungja upang magkaroon ng maliit na restaurant at masuportahan ang pangangailangan ng kaysa isa niyang anak. Nang makapagtapos si Onam at magkatrabaho ay nanirahan siyang mag-isa malapit sa kanyang opisina. Nagkalamet ang relasyon nilang mag-ina dahil bihira lang silang magkita at gusto lagi ni Onam na mapag-isa. Isang araw ay hindi na makontak ng ina ang anak na si Onam. Nagpatulong siya sa mga pulis na pasukin ang studio ng anak niya. Doon ay sinalubong sila ng mabahong amoy. May nakita silang mga laruan na pangmatanda. Nagulantang sila sa nakitang putol na parte ng katawan ng tao sa loob ng ref. Nabalita sa media ang natagpuang parte ng katawan ng tao sa studio ni Onam. Nahimasmasan si Kyungja nang malaman na hindi si Onam ang natagpuang patay ngunit hindi siya naniniwala na sospek ang anak niya sa krimen. Sa pag-iimbestiga ng mga detective, napagtanto nila na malamang ay si Momi at Onam ang may kagagawan ng krimen at kasalukuyang nagtatago. Nalaman din ng mga pulis na nagpa-plastic surgery si Momi. Kasabay nito ay inalam ni Kyungja ang pagkatao ni Momi na pinaniniwalaan nilang G F ng anak niyang si Onam. Nag-aral siya kung paano gamitin ang computer upang mahanap ang anak niya at malaman ang tungkol kay Mask Girl. Sinarado niya ang restaurant at winidraw ang lahat ng pera sa bangko upang pagtuunan ng pansin ang paghahanap niya sa anak. May nakausap siya sa Mask Girl fanpage na nakita niya si Mask Girl sa isang supermarket ngunit hindi siya sigurado dahil peke ang hinaharap nito di tulad ng kay Momi na natural ang hubog. Noong gabing iyon, sa labis na pagkamis ni Kyungja sa kanyang anak ay binangungot siya. Sumunod na araw ay natagpuan ng isang hiker ang patay na katawan ni Onam na nakalagay sa isang suitcase. Sobrang galit ang naramdaman ni Kyungja kay Momi na sinabi niyang pumatay sa kanyang anak. Pinuntahan niya ang bahay ng ina ni Momi. Sinabi ng katulong na ngayon niya lang nalaman na may anak ang amo niya. Kung mayroon man ay matagal na nitong pinutol ang relasyon sa anak. Sunod na tinungo ni Kyungja ay ang supermarket kung saan nagtatrabaho ang babaeng suspetsa niyang si Momi.
Gayunpaman ay hindi na nagtatrabaho doon ang babae. Nalaman niya sa agency na malamang ay nagtatrabaho ito sa bar. Sa paghahanap niya sa iba't ibang bar ay nakita niya ang babaeng hinahanap na nalaman niyang Chun E ang pangalan. Upang madali niyang makidnap ito ay nag-taxi driver siya tapos ay bumili siya ng shotgun para sa kanyang paghihiganti. Kinagabihan ay inabangan niya ang babae sa tapat ng bar. Walang kamalay-malay ang babae sa sasapitin niya sa sinakyan niyang taxi. Nagkunwari si Kyungja na nahulog ang cellphone niya tapos ay kinuryente niya ang babae. Dinala niya ang babae sa gitna ng kagubatan na kahit anong ingay ay walang makakarinig. Nagmakaawa ang babae at nagsabing inosente siya sa mga paratang ni Kyungja. Puno ng galit na tinutok ni Kyungja ang shotgun sa babae at sinabing parehas ng necklace niya ang suot ni Mask Girl sa picture. Nang tignan ni Chune ang picture ni Mask Girl ay humalakhak siya dahil sa tingin niya ay kilala niya si Kim Momi. Si Chun A ay mahiyain at iba ang iniidolo kumpara sa karamihan noong high school. First love niya ang classmate na si Boyong na miyembro ng isang boy band. Sumunod na pagkikita nila ay sa mini store kung saan nakiusap si Boyong na pagbilhan sila ng soju kahit bawal ito sa minor de edad. Naging malapit sila sa isa't isa at madalas ay nangungutang ito ng pera sa kanya. Di niya napapansin na ginagamit siya ng lalaki dahil napamahal siya sa kanya. Nang maging sikat na idol si Boyong ay hindi na siya pinapansin nito. Minsang nagpunta siya sa studio ni Boyong ay narinig niya na isa siya sa pineperahan ng lalaki. Doon niya napagtanto na matagal na siyang ginagamit ni Boyong. Sa galit niya ay ibinulgar niya sa internet ang mga kalokohan ni Boyong bago siya naging sikat na idol. Dahil dito ay natanggal si Boyong sa pagiging miyembro ng boy band. Noong two thousand eight ay determinado si Chun A na baguhin ang kanyang itsura at maging maganda. Isang araw, muli niyang nakita si Boyong, nawala ang kanyang galit nang makita niya ang lalaking nanloko sa kanya ay naghirap at walang tirahan. Si Chun A ay nabulag ng pag-ibig dahil pinayagan niya ang walang trabaho na si Boyong na tumira sa kanyang bahay. Bukod pa rito ay pumasok siya sa nightclub upang maibigay niya ang pangangailangan ng lalaki. Di nagtagal ay naging star siya sa club at doon niya nakilala si Momi na naging kakompetensya niya sa mga customer. Minsan ay nag-away sila at nahulog ang necklace ni Momi na napulot ni Chun A. Matapos marinig ang kwento ni Chun A ay naniwala si Kyungja at tinanggap niya ang alok na tulong upang mahanap si Momi. Sinabi ni Chun A kay Kyungja na hahanapin niya si Momi at tatawagan siya kapag nakita ito. Tahimik na tinungo ni Chun A ang apartment ni Momi. Lahat ng kwento niya kay Kyungja ay gawa-gawa niya lang upang makaligtas siya at mailigtas niya si Momi. Ang totoo ay matagal na silang mag-best friend ni Momi simula nang magkakilala sila sa club dahil parehas sila ng pinagdaanan sa buhay. Ang necklace na suot niya ay bigay ni Momi. Inabutan niyang inaapoy ng lagnat si Momi sa tinutuluyan niyang apartment. Ayaw niyang magpadala sa ospital sa takot na mahuli siya ng mga pulis. Bukod pa rito ay tinutugis siya ng ina ni Onam. Sinabi ni Chun A na hahanap siya ng paraan upang malutas ang problema niya.
Sa kasamaang palad, isang estudyante ang lihim na nakuhanan ng litrato si Chun A pag-alis niya sa lugar ni Momi. Pagdating sa bahay ay pinalayas niya si Boyong na umasa na lang sa kanya at ayaw magtrabaho. Sinaktan siya nito at sinisi siya sa pag-post ng kalokohan niya dahilan para matanggal siya sa pagiging miyembro ng boy band. Hindi ginalaw ni Boyong ang mukha ni Chun A dahil magtatrabaho pa ito para sa kanya. Sa ibang lugar, ang estudyante na nakakita kay Chun A ay ang head ng Mask Girl Fan Club na nagngangalang Teddy. Nasorpresa si Momi nang malamang may nakakakilala sa kanya. Pagdating niya sa bahay ay nagkita sila ni Chun A na masama ang kondisyon. Nagkasundo sila na magsamang maghanap ng bagong tutuluyan. Sa kasamaang palad, nang umuwi si Chun A para kuhanin ang gamit at aso niya, nagising si Boyong at walang awang sinaktan siya. Bago pa siya mapatay ng kinakasama ay dumating si Momi upang pigilan ito. Nagawa nilang masakal si Boyong gamit ang lubid hanggang sa mamatay ito. Inilagay nila ito sa suitcase at nagpunta sila sa kung saan. Lingid sa kanilang kaalaman ay nalaman ni Kyungja na magkasama na silang dalawa. Habang nasa kalsada sila, nabanggit ni Momi sa kaibigan na nabuntis siya ng napatay niyang si Onam. Anuman ang magiging itsura ng anak ay aalagaan niya itong mabuti at palagi niyang sasabihan na maganda. Di tulad ng ina niya na ni minsan ay hindi niya narinig na sinabihan siyang maganda siya. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa tabi ng ilog. Nang itatapon na nila ang suitcase na naglalaman ng bangkay ni Boyong, biglang dumating si Kyungja at tinutok ang shotgun sa kanila. Nagwika si Chun A na siya ang tunay na Mask Girl. Pinabulaanan ito ni Momi na nagsabing siya ang Mask Girl. Gayunpaman, walang pakialam si Kyungja dahil parehas niya silang papatayin. Nang pumalya ang shotgun ay sumugod ang dalawa, pumutok ang shotgun at tinamaan sa tiyan si Chun A. Sugatan man ay nagawang mahampas ni Chun A ng bato sa ulo si Kyungja na gustong tuluyang patayin si Momi. Hindi nagtagal ay nalagutan ng hininga si Chun A sa bisig ni Momi. Tapos ay inilagay niya sa kotse ang suitcase at katawan ni Kyungja, bago ito pinalubog sa ilog. Matapos magtago ng ilang buwan, isinilang ni Momi ang kanyang sanggol. Taong twenty ten, dinala niya ang anak na pinangalanan niyang Kim Mimo sa kanyang ina. Sa una ay tinanggihan siya ng ina, ngunit nang iwanan niya ito sa gate kasama ang aso ni Chun A ay wala na itong nagawa kung hindi kupkupin ang sarili niyang apo. Kasunod nito ang pagsuko niya sa mga pulis. Noong twenty twelve, nasintensyahan siya ng habang buhay na pagkakabilanggo matapos niyang aminin ang krimen. Sa edad na pitong taong gulang ay namana ni Mimo ang hilig ng ina na mag-dress up. Pati siya ay nakaranas ng lupit ng kanyang lola. Sa eskwelahan ay hindi pinapayagan ng mga magulang na madikit ang anak nila kay Mimo na kilala nilang anak ni Mask Girl. Chinek niya sa internet ang impormasyon tungkol kay Mask Girl. Sa panahong iyon ay inosente siya at di niya alam ang maling nagawa ng kanyang ina. Ginaya ni Mimo ang mga nakita niyang ginagawa ng ina sa internet. Labis na ikinabahala ng lola niya ang paggaya sa ina kaya pinarusahan niya siya.
Isang araw dahil kumalat ang chismis na anak siya ni Mask Girl, madalas ay nabubuli siya. Sinaktan niya ang kaibigan na sospek niya sa pagpapakalat ng chismis. Dahil dito ay na-kick out siya sa eskwelahan. Nagpalipat-lipat siya ng eskwelahan dahil sa paulit-ulit ng pambubuli na hindi niya inaatrasan. Tumuntong siya ng high school kung saan ay walang nakakakilala sa kanya. Pinili niyang manahimik at umiwas sa mga kaeskwela. Doon ay nakilala niya si Yechun na iniiwasan ng mga kaeskwela niya dahil madaldal ito. Nang minsang mabuli si Yechun ay nagawa niyang masagip ito. Magkaiba man ng pag-uugali ay itinuring ni Yechun na kaibigan niya si Mimo. Madalas ay gusto ni Mimo na mapag-isa ngunit nang ibahagi nila ang kani-kanilang problema sa pamilya ay napalapit sila sa isa't isa. Sa likod ng pagkakaibigan nila ay nagsinungaling si Yechun na may problema siya sa pamilya. Simula noon ay lagi na silang magkasama kahit pa sa kalokohan sa loob ng silid-aralan. Sa sobrang pagiging malapit ay napagdesisyonan nilang maglayas ngunit wala silang sapat na pera para mabuhay. Upang makaipon ay nagbenta si Yechun ng gamit sa bahay at si Mimo naman ay nahuli sa tangkang pagnanakaw ng laptop sa isang cafe. Galit na galit ang lola ni Mimo sa kahihiyang dinulot ng ginawa niya. Dahil dito ay nilayasan niya ang lola niya. Tinawagan niya si Yechun upang makitulog sa bahay nila ngunit nagsinungaling ang kaibigan na nagsabing nagwawala ang ama niya. Walang nagawa si Mimo na piniling matulog na lang sa eskwelahan nila. Kinabukasan ay narinig niya sa usap-usapan sa eskwelahan na nandoon ang anak ng serial killer na si Mask Girl. Simula noon ay hindi na siya pumasok ng eskwelahan at hindi na rin umuwi sa bahay ng kanyang lola. Labis na nag-alala si Yechun at sinubukang hanapin si Mimo. Sa araw ding iyon ay aksidenteng nakita ni Mimo si Yechun na masaya kasama ang pamilya niya. Nadiskubre niya na matagal na palang nagsisinungaling si Yechun sa kanya. Sa sobrang sama ng loob ay inakusahan niya si Yechun na taksil na nagpakalat ng kanyang sikreto sa ibang mga estudyante. Ngunit itinanggi ito ni Yechun. Di naniwala si Mimo sa kanya at inaway siya. Mula sa malayo ay makikitang nakangisi ang isang matanda nang makitang nag-aaway ang magkaibigan. Bumalik ang istorya sa taong twenty twelve, kung saan nagsimulang makulong si Momi. Agad pinansin ng kasama niya sa selda ang plastic surgery niya. Naagaw niya ang atensyon ng karamihan na interesadong malaman ang pinagawa niya sa mukha. Gayunpaman, ang pagiging sikat niya ay ikinainggit ng bilanggong si Yunsuk na makapangyarihan sa loob ng kulungan dahil maimpluwensya ito at kadikit ang warden. Dahil kamukha niya ang babaeng nanukso sa asawa ni Yunsuk ay sinaktan siya nito. Madalas ay binubuli siya ng grupo ni Yunsuk ngunit hindi niya ito hinahayaan at lumalaban siya kaya madalas ay kinukulong siya sa Bartolina. Kada makakalabas siya ng Bartolina ay naghihiganti siya sa miyembro ng gang ni Yunsuk. Sa huli ay nagdesisyon si Yunsuk na makipag-ayos kay Momi upang hindi na niya sugurin ang mga tauhan niya. Makalipas ang labing isang taon na pagsisilbi sa bilangguan ay nakatanggap si Momi ng sulat sa di kilalang tao.
Nag-alala siya dahil ang sulat ay tungkol sa pagbabanta sa kaligtasan ng anak niya dahil sa nagawa niyang krimen. Isang araw ay sinubukan niyang tumakas gamit ang pinagdugtong-dugtong na tela. Gumawa ng eksena ang kasama niya sa selda upang makatakas siya ng hindi napapansin. Sa kasamaang palad ay napunit ang tela na ginamit niya para makaakyat sa pader kaya nahuli siya ng mga bantay. Dahil sa tangkang pagtakas ay ipinakulong siya ng warden sa Bartolina ng isang buwan. Binigyan siya ng Biblia upang pagsisihan niya ang mga nagawa niyang pagkakamali. Pagkaraan ng mahigit isang buwang pagkakulong na kasama ang Biblia ay biglang nagbago ang ugali ni Momi na naging relihiyoso. Isang araw, umiiyak ang leader na si Yunsuk dahil wala siyang makitang kidney donor para sa anak niya. Nilapitan siya ni Momi at inalok ang kidney niya na labis pinasalamatan ng leader. Makalipas ang ilang araw ay nagkaroon ng pagpapaunlad sa sarili ang bilangguan. Tumanggap sila ng mga volunteer mula sa labas para magbigay ng payo sa mga bilanggo. At isa sa mga volunteer ay si Kyungja. Hindi nakilala ni Momi ang mukha ni Kyungja dahil nagpa-plastic surgery ito upang makipaghiganti kay Momi. Sinabi niya na nakaligtas siya sa insidente nang ilubog niya sa ilog ang kotse niya at dahil sospek siya sa pagpatay sa nakalagay na suitcase sa kotse niya ay nagpabago siya ng mukha. Bukod pa rito ay upang maipagpatuloy niya ang paghihiganti sa kanya. Nagtinda siya ng tteokbokki malapit sa eskwelahan upang masubaybayan niya si Mimo na nakatira sa lola niya. Naging malapit siya kay Mimo na tinuring siyang pangalawang lola. Sa kabila nito ay si Kyungja ang nagpapakalat ng balita na si Mimo ay anak ni Mask Girl dahilan upang mabuli ang bata. Isa ito sa paraan niya upang ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang anak. Sa mga narinig niyang kwento kay Kyungja ay wala siyang magawa dahil nasa loob sila ng kulungan. Nang subukan niyang kausapin ito ay nagkunwari itong inaatake niya. Doon na nagsabi si Momi sa mga bantay na ang matanda ay ina ng napatay niya at may plano itong patayin ang anak niya. Gayunpaman ay walang naniwala sa kanya at muli ay kinulong siya sa Bartolina. Masayang umalis si Kyungja sa kulungan dahil unti-unti ay nararamdaman na ni Momi ang kanyang paghihiganti. Kinupkop si Mimo ng tinuring niyang pangalawang lola na si Kyungja sa paanan ng bundok malayo sa karamihan. Samantala, galit man kay Mimo ang lola niya ay nag-aalala ito at nireport ang nawawala niyang apo. Paglabas niya sa presinto ay nakatanggap siya ng tawag sa apo. Naglabas lang ng sama ng loob si Mimo at nagsabing hindi na niya siya tatawagan. Sa tulong ni Yunsuk ay natawagan ni Momi ang kanyang ina at ipinaalam ang banta sa buhay ng kanyang anak. Gayunpaman, may galit pa rin sa kanya ang ina at binabaan agad siya ng telepono. Upang gumaan ang pakiramdam ni Momi bago niya i-donate ang kidney ay nagpagawa si Yunsuk ng peking litrato ni Mimo at ibinigay ito sa kanya. Sa kabilang banda, inihanda ni Kyungja ang kanyang paghihiganti sa anak ni Momi na si Mimo. Naudlot ito nang sorpresahin siya ni Mimo sa kanyang kaarawan. Balik sa kulungan, sobrang kabado si Momi dahil nararamdaman niya na nasa panganib ang kanyang anak ng gabing iyon.
Kinabukasan ay dinala si Momi sa ospital upang i-donate ang kanyang kidney. Sa paanan ng bundok, nilagyan ni Kyungja ng pampatulog ang pagkain ni Mimo. Di naghinala si Mimo at kumain kasabay ang tinuring niyang lola. Samantala, naghinala ang ina ni Momi sa matandang nagtitinda ng tteokbokki na minsang nabanggit ng apo niya. Inalam niya kung saan ito nakatira. Dumating si Yechu na napagtanto na ang matandang nagtitinda ng tteokbokki ang nagpapakalat na ina ni Mimo si Mask Girl. Nagtataka siya na sa kabila ng kabaitan ng matanda ay sinisiraan niya si Mimo. Sumama siya sa lola ni Mimo upang puntahan ang tinutuluyan ng kaibigan niya. Sa ospital, hindi sinayang ni Momi ang oportunidad na makatakas. Matapos niyang maisahan ang pulis ay tumalon siya mula sa bintana ng second floor at tumakas gamit ang sasakyan ng babaeng nakabangga sa kanya. Tapos ay kaagad niyang hinanap ang kanyang anak na babae. Nagawa niyang matawagan ang ina na patungo sa tinutuluyan ni Mimo. Maliwanag na sa kanila ang lahat, na ang matandang nagtitinda ng tteokbokki ay si Kyungja na ina ni Onam. At sa ngayon ay nasa panganib si Mimo. Tumuloy si Momi sa tirahan ni Kyungja nang makuha ang address nito mula sa ina niya. Para sa kaligtasan ni Yechun ay ibinaba ito ng matanda sa kalsada bago tumawag ng pulis. Gayunpaman, sumakay si Yechun ng ibang taxi upang iligtas ang kaibigan. Di nagtagal ay naubusan ng gasolina ang minamaneho ni Momi kaya naghanap siya ng ibang masasakyan. Ilang saglit pa ay may nagpaangkas sa kanya, ngunit nang marinig ng babae sa radyo ang balitang may nakatakas na preso na tugma sa description niya, agad na bumaba si Momi at naglakad sa kakahuyan. Balik kay Kyungja, nang magising si Mimo ay nakagapos at nakatikip na ang kanyang bibig. Isiniwalat na ni Kyungja ang lahat ng kanyang pagbabalat kayo at kung bakit humantong sila sa ganoong tagpo. Maya-maya lang ay tumunog ang doorbell. Ito ay ang isang pulis na hinahanap ang nawawalang estudyante na dinukot batay sa ulat ng isang tao. Matapos tignan ang lahat ng sulok ng bahay, walang nakita ang pulis na kainahinala. Samantala, ipinagpatuloy ni Kyungja ang plano niyang paghihiganti. Sinubukan niyang patayin si Mimo sa pamamagitan ng pagpapausok ng lason. Di nagtagal ay dumating ang lola ni Mimo at kinumpronte si Kyungja. Sakto ang dating ni Yechun na iniligtas ang kaibigan habang pinipigilan ng lola ni Mimo si Kyungja. Nagkapatawaran ang dalawa habang tinatanggal ni Yechun ang pagkakagapos ng kaibigan. Sa itaas ay nagawang makaalpas ni Kyungja at masaksak ng gunting ang lola ni Mimo ng ilang beses hanggang sa dumating si Momi, na pinukpok ng matigas na bagay ang ulo ni Kyungja. Sinabihan siya ng ina na iligtas ang anak. Pinuntahan niya ang anak sa underground tunnel ngunit nang papaakyat na sila ay nandoon si Kyungja na bumalik ang malay at may dalang patalim. Habang nakikipag-agawan si Momi sa shotgun ay sinabihan niya ang dalawa na tumakas na. Labis ang paghihinagpis ni Mimo nang makita ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang lola.
Di nagtagal ay namatay ito. Patuloy na nagpambuno si Kyungja at Momi sa underground tunnel, hanggang sa magawang mapabagsak ni Momi si Kyungja nang sugurin siya nito. Umakyat si Momi upang samahan ang anak niya at si Yechun. Paglabas nila ay napapaligiran na ng mga pulis ang lugar. Sumuko si Momi sa mga pulis, tapos ay biglang sumulpot si Kyungja na may dalang shotgun. Tinutok niya ito kay Mimo. Nang iputok niya ang shotgun ay pinaputukan din siya ng pulis na agad niyang ikinamatay. Hinarang ni Momi ang katawan sa anak kaya siya ang tinamaan. Di nagtagal ay namatay siya sa bisig ng kanyang anak. Nagtapos ang istorya sa buhay ni Mimo, na ngayon ay namumuhay ng mag-isa. Ang mga magulang ni Yechun ang pansamantalang nag-aalaga sa kanya. Nagbalik eskwela siya at namuhay ng mapayapa. Paminsan-minsan, kapag nami-miss niya ang ina ay pinapanood niya ang lumang video nito. Ipinagmamalaki niya ang kanyang ina na confident at talentado.